Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si Hadji Garcia at ito ang ikatlong bahagi ng ating serye ng Kontra Kulam mula sa Bibliya. Sa mga nauna nating bahagi, napag-usapan na natin kung ano ang kulam, paano ito gumagana ayon sa paniniwala ng ilan, at higit sa lahat, kung paano ipinapakita ng Biblia na walang kapangyarihan ang kadiliman laban sa liwanag ng Diyos. Ngayon po, mas lalaliman natin. Hindi lamang po natin tatalakayin kung paano lumalaban ang mga alagad ng Diyos laban sa kulam, kundi magbabahagi rin po tayo ng mga kwento mula sa kasaysayan at karanasan ng ilan na pinatunayan mismo kung paano sila iniligtas ng Panginoon. At siyempre, marami tayong matututunan na maaari nating gawin sa araw-araw para manatili tayong protektado sa ilalim ng biyaya ng Diyos. Mga kapatid, ang kulam ay isa lamang sa maraming uri ng gawain ng kaaway upang takutin, pahinain at pabagsakin ang pananampalataya ng tao. Sa lumang tipan pa lamang, malinaw na ipinagbabawal na ng Diyos ang anumang uri ng pangkukulam, panghuhula o pakikipag-ugnayan sa masasamang espiritu. Sabi sa Deuteronomio, huwag ninyong hayaang may matagpo ang sino man sa inyo na nagsusunog ng kanyang anak na lalaki o babae bilang handog, o nanghuhula, o salamangkero, o mangkukulam, o manghuhula ng kapalaran, o sumasangguni sa espiritu ng mga patay, sapagkat kasuklam-suklam sa Panginoon ang mga gumagawa ng mga bagay na ito. Napakalinaw po, hindi lamang ito bawal, ito po ay kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos. Kaya nga't ang sino mang kumakapit sa kulam ay humihiwalay sa Diyos at kusang lumalapit sa kapangyarihan ng kaaway.
Halimbawa mula sa Bagong Tipan. Sa Bagong Tipan naman, isa sa mga makapangyarihang kwento ay matatagpuan sa Gawa. At gumagawa ang Diyos ng mga hindi pangkaraniwang himala sa pamamagitan ni Pablo. Kaya't kahit ang mga panyo o damit na dumikit sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit at gumagaling ang mga ito at umaalis ang masasamang espiritu. Dito po makikita na hindi kailangan ng Kristiyano na gumamit ng anumang magic o ritual ng mundo. Ang kailangan lang ay tunay na pananampalataya at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kapag ang Espiritu Santo ay nasa isang tao, wala nang kapangyarihan ang kulam, sumpa, o anumang gawain ng demonyo. Pagsunog ng mga aklat at salamangka. Isa pang mahalagang pangyayari ay nasa Gawa nineteen nineteen, kung saan maraming sumasamba sa Diyos ang nagsunog ng kanilang mga aklat ng salamangka at pangkukulam bilang tanda ng pagsisisi. Ang halaga ng mga iyon ay napakalaki. Ngunit pinili nilang sirain iyon kaysa manatiling alipin ng kasinungalingan. Ito po ang mensahe. Minsan, kailangan nating magsakripisyo, putulin ang mga bagay na nagiging pintuan ng kaaway sa ating buhay. Hindi ito madali, pero siguradong malaya ang kaluluwa kapag nakalaya sa kadiliman. Pagbibigay ng aktwal na dasal laban sa kulam. Mga kapatid, gaya ng ipinangako ko, narito po ang isa pang malakas na dasal na mula mismo sa salita ng Diyos na maaari ninyong sambitin kapag nararamdaman ninyo ang takot o banta ng kulam. Panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ako po ay lumalapit sa iyong harapan ngayon. Aking tinatalikuran at tinatanggihan ang lahat ng gawa ng kaaway, lahat ng sumpa, lahat ng kulam, lahat ng masamang espiritu na umaaligid sa akin at sa aking pamilya.
Sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng tanikala ng kadiliman. Aking ipinapahayag na si Jesus lamang ang aking Panginoon at tagapagligtas, at wala nang kapangyarihan ang kaaway sa akin. Amen. Praktikal na mga paraan para protektado. Una, araw-araw na panalangin. Simulan at tapusin ang araw sa panalangin at pagbasa ng salita ng Diyos. Ikalawa, pagsamba at pakikipag-ugnayan sa komunidad ng mananampalataya. Mahalaga po na hindi tayo nag-iisa. Ikatlo, pag-iwas sa tukso at mga bagay na may koneksyon sa okulto. Iwasan ang pelikula, laro o kanta na may direktang okultong tema. Ikaapat, pagpapatawad sa kaaway. Maraming kulam ay kumakapit dahil sa galit at hinanakit. Kapag tayo'y nagpatawad, sinasarado natin ang pintuan sa kaaway. At panglima, pagdedeklara ng salita ng Diyos. Sabihin ng malakas ang mga pangako ng Diyos araw-araw. Paglalagom at pag-anyaya. Mga kapatid, huwag tayong matakot. Ang kulam, gaano man ito katindi ayon sa sabi-sabi, ay walang kapangyarihan laban sa dugo ni Jesus. Tayo ay tinubos na. Tayo ay pagmamayari na ng Diyos. Kaya't kahit anong sumpa ay mababasag sa pangalan ni Jesus. Sa susunod nating Part four, mas pagtutuunan natin ng pansin ang kwento ng ilang tao mula sa kasaysayan na pinalaya mula sa kulam dahil sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Mas magiging buhay ang ating usapan dahil mas personal at mas makakapukaw ito ng damdamin.
Mga kapatid, matatapos ko po ito sa First Juan four four. Kayong mga anak ay sa Diyos at tinalo ninyo sila, sapagkat ang nasa inyo ay higit na dakila kaysa nasa sanlibutan. Ako po si Hadji Garcia at ito ang Kontra Kulam mula sa Bibliya, Part three. Magkita-kita po tayo sa susunod na bahagi at huwag kalimutang ibahagi ang video na ito para mas marami pa ang mapalakas ang pananampalataya.